Good morning po mga kalaki, August twenty-seven na po at syempre po ito na ang maiinit at mga swerteng three digit lucky numbers para po sa mga lucky followers natin na kanina pa po nag-aabang. Pwede po ang lucky numbers namin sa lahat ha, sa abroad po at sa Pilipinas. Pwede po mga kalaki, pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National po mga kalaki. Pwede po. three digit lucky numbers, kunin mo na. Ito na po sa Texas, one eight six, Dubai, three one zero, Malaysia, two four three, Taiwan, nine two seven, Thailand, eight two three, Philippines, seven three two, India, seven six nine, New Zealand, six one zero, Australia, seven seven four, Mexico, eight two three, Canada, zero nine six, Greece, three seven one, Israel, seven four four, Las Vegas, eight two seven, La Saudi, one five three, Japan, two nine six, Italy, six three eight, Germany, two three nine, Korea, seven one zero, China, four eight zero, Singapore, zero two eight, Hong Kong, three nine seven, at sa Sweden, eight five eight. Ayan po mga kalaki ating three digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo ha. At good luck po mga kalaki sa mga lucky followers natin. Gusto ko po madagdagan pa po ang mga mananalo ngayon bago po matapos ang August. Ikaw na po ang susunod na winners. Claim it mga kalaki. Good luck!